Hello guys, it's me, Mae Pandara Vlog. Hello guys, kumusta naman ang inyong araw? Ayan guys, for today's video guys, magga-garden tayo kasi sobrang init ng panahon guys. Sobra, parang nasusunog na ako dito guys. Ayan guys, hinalungkat ko nga dyan yung mga halaman kasi guys, sobrang init talaga ng panahon kaya naaano na sila, nalalanta na guys. I mean, yung ano good guys, yung nalalaay na sila, ano pang tawag doon. Sobra guys, sobrang init talaga guys. Minsan lang din umuulan guys dito sa Quezon City. And tingnan nyo naman, nagagarden na lang ako. Alas tres pa nga dyan, kaso tingnan nyo naman, ang init-init pa ng ano. Buti na lang koan, hindi na yung araw ang makikita mo. I mean, hindi na maaraw, pero sobrang init pa rin ng panahon guys. Ayan, nagsasayaw pa nga dyan eh. So yan, tingnan nyo naman guys, naghalungkat na lang ako kaya wala akong magawa. Wala pa yung boss ko that time guys. Kaya sa labas ako tumatambay. Tingnan nyo naman.
Wow.
Kasi mag-isa lang naman ako guys. Wala akong kausap. So guys, new, new vlog pala ito. Itong kuan ko guys, video ko ngayon kasi yung isang account ko is may twenty thousand na siyang follower. Kaya lang kuan guys, um, may violation kaya hindi ko na siya ginagamit. So ito na lang guys, may new account. Sana supportahan nyo ako guys. So ayan guys, pakinggan nyo na lang yung aking sinasabi dyan.
Talaga matindi. Matinding El Nino. Nangakuan, nalaay na yung mga pananim dito. Grabe. Ayan guys, na mga kuan, ayan. Dati yung ano guys, bulak ng rose is pink, nagiging red siya. Nagiging red. Sa ano guys, tingnan nyo naman. Sobrang ano nito dati, mataba siya guys. Kaso, bakit nag-ano siya? Hindi ko alam bakit nag, nagiging red. Nagiging, nagiging, nagiging red yung ano niya guys. Bulak niya. Pink naman to eh. Ato koan, double, double rose siya. Double color.
Pero kaso yung ano guys, ayan, yung dati naman na bulak niya is walang halong ano, red. Red na may pagka, ay pink na may pagka-red, diba guys? <laughs> Pink na may pagka-red daw. Dito ako nagtatambay mga guys pag ano. Um, wala kasi akong kausap sa loob. Ah? Nagtatambay na lang ako dito sa mga garden kasi ayan o. Kuan guys, mahangin dito.
Wow.
Sobrang ano. Nagtatambay din ako dito sa labas guys kasi kuan. Siyempre, kailangan natin yung hangin. Pag always tayo nasa loob, tumatambay. Ayun na ano guys, ito siguro yung dahilan ng aking hair na nalalagas. Kasi hindi siya mahanginan. Kasi always, pag nandito yung boss ko guys, ano, ayan, always siya nakapinto. Yung pintuan. So always doon sa loob. Wala kasi siya guys. Nag, ano, kanina pang umalis mga alas dose ba? Alas onse. Ayan. Garden garden na lang dito guys. Ayan. Diyan mga garden ng amo ko guys. Bulaklak.
Wow.
Ayan. Kahit mamaya na guys, didiligan ko rin ito siya mamayang alas singko. Kasi sobrang init pa ng panahon. Baka makaan. Mainit pa yung mga halaman. Mainit pa sila. Ang bored ng life. Diba? Dito ako tumatambay mga guys. Sobrang init. Pag sa ano pa to guys, sa province ko an. Doon tayo sa may mga sa sapa, sa mga ilog, nagbababad. Ganyan kami doon sa ano guys, sa Mindanao. Kapag mainit, niyayaya ko yung mga kaibigan ko maligo.
Wow.
Maligo sa ilog. Tapos mag, maghapon kami nakababad doon sa may ilog. Ayan. So, mainit.
Grabe naman guys ang mga ugat ko sa aking kamay. Kasi yung kakaplansa mo pa lang tapos babasain mo, yun ang dahilan guys. Kasi mainit tapos ano, hahawak ka ng malamig na tubig. Pagkatapos ko magplansa, ayun, hugas na naman. So, no choice. Kanina nagplansa na naman ako guys. Di ko kayang tanggapin, mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Aw, sana all. Sana all. Kala mo naman may jowa. Wala naman. Guys, pasupport naman sa aking ano, vlog. Guys, kasi yung isang account ko may ano na, may twenty thousand followers na siya. Kaso, hindi ko na siya, minsan nag-a-upload din ako guys, kaso lang. An, um, naiinis ako guys kasi ko ah, na violence siya. Yung nag-share lang naman ako ng mga ano, mga sa ibang koan post, nag-share ako sa aking time, timeline. So ayun, na violence siya. Then, sa oversight yun guys is na-expire. Late ko na siyang nakita. So, koan, ayun, hindi ko na maalis. So, gumawa ulit ako ng aking koan, ng aking account. Ito na siya guys. So, sana suportahan niyo ako guys. May twenty thousand na yun guys na followers ko. Mae dump. So, sayang lang. Pero no choice. Wala tayong magawa kasi violation. Ilang ulit na ako nagkuan, nag-review ng kuan. Nag-review kay Meta kaso wala eh. Nire-reject niya. So, no choice. Hindi ko na yun gagamitin guys. So, yun guys. Yun lang. Yun lang guys. Thank you so much. It's me, Mae.
Vandara Vlog or mas kilalang sa pangalan ng Mae Amado Vandara. <laughs> Basta ang daming pangalan. So guys, thank you so much. Please support me guys. Share nyo naman yung aking mga ano, vlog channels. Bye bye guys.